Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabusiness po namin minamahal. Uh, ngayong araw na ito, hindi dito po ulit tayo ngayon sa aming yarda, sa uh, janjapan Surplus po. At uh, bali, uh, titignan po namin yung uh, order po ng isang uh, client. Yung uh, nag-order po kasi siya ng uh, isang uh, mini dump truck na ten feet. So titignan po natin yung kanyang uh, order kung, kung sakali pong magustuhan po niya. Ito po yung mga truck po pala dito. Yan. So titingin po tayo. At saka mga kalingap, mga, mga kababayan, kung uh, nais nyo pong bumili po ng ganitong mga sasakyan, uh, pwede niyo po akong tawagan sa aking contact number na nakalagay po sa screen. At uh, sa bawat mabibili niyo pong unit sa akin ay uh, nakakatulong po tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Kasi po yung magiging commission ko po dito ay gagamitin ko naman po sa pagtulong sa ating mga kababayan na nasa bundok. At uh, ito po, tumitingin po tayo ng uh, truck po ngayon. Ito po yung mga truck dito, mga kababayan, na binibenta na uh, maganda po. As uh, you can see po, maganda po lahat yan, quality. Uh, ito po, ito rin po yan, naka-convert na rin po ito sa left hand drive yan. Converted na po siya. Ready na po ito mga, mga kababayan. Bali ito po ay ten feet. At saka kung nag-aalangan po kayo, halimbawa nasa Maynila po kayo, huwag po kayo mag-alala kasi di-deliver naman po namin ito. Eh, door to door po namin. Ito po yung prepared po talaga na maganda. Bali, uh, condition na po ito mga kababayan. Yan. Uh, ready na po ito. Bali kung uh, kayo po makakabili po nito, bali transfer na po ito sa inyong pangalan. Direct po sa inyo. Maganda po ito. Tsaka yung mga gulong po niya, mga bago pa po. Ito po yung dump, ito po yung dump niya. Gagamitin na lang po ito. At saka kung malayo po kayo, huwag po kayo mag-alala. At ihahatid po namin sa inyong bahay. Napakaganda po nito. Tsaka ito po ay uh, wala na po kayo intindihin. Bali, condition na po ito lahat. Bago po namin i-turn over ito, i-double check pa po. Kasi kung sa Maynila po kayo nakatira, sa Luzon, kung saan mang panig po tayo ng Pilipinas, ay uh, may hatid po namin ito sa inyo. Uh, ma tsaka matitestin na rin po ito sa long ride. <laughs> Long ride po talaga mangyayari mula uh, Mindanao to Luzon. Uh, diyan nyo po makikita yung uh, tatag ng makina po nito.
Na hindi po talaga basta-basta yung uh, ginagawang pagkondisyon ng mga ganitong sasakyan. Talagang kahit kalit-liitan po talagang hindi po namin na titigilan, gagawin at gagawin po namin uh, kahit maliit lang po na bagay. Kasi yung maliit po na bagay o maliit na sira ay lalaki po yun. Kaya hindi po kami pumapayag ng ganun po. Kaya bago po namin talaga i-turn over sa mga kabili, ay uh, talagang planchado po lahat. Ito po bago upholstery, naka-plastic pa. Yan. May aircon din po ito mga kababayan. Ito pa rin yung dump niya. Yan. Akit lang po tayo. Bago rin po yung kanyang matting. Bali manual. Yan. Pati upholstery bago. Lahat. Bago po lahat. Tsaka yung pinagkundugtuan po dito, hindi po halata. Uh, pulido po yung pagkakakating. Yan. May aircon din po ito mga kababayan. Bali ito po Isuzu. Yan po. Isuzu manual. So napakaganda po nito. Swerte po yung makakabili po nito dahil uh, pulido po yung pagkakagawa po talaga namin. Hindi po kami pumapayag na may masabi yung aming client. Ganyan po kami magpahalaga sa mga kliyente po namin mga kababayan, mga, mga kalingap. Ito po wala po kayong makita ng ano, kasi lahat po ito pinturado lahat. Condition. Yan. Bali kung naghahanap din po kayo ng mga tractor head, meron din po kami dito tractor head. Ito po. Ito po yung mga tractor head po namin kung nangangailangan po kayo ng mga tractor head. Ito po ay Fuso. So marami po kaming unit po dito. Tsaka kahit na minivan, meron din po kaming mga minivan na bagong dating. At kung nais nyo pong uh, bumili din po ng mga minivan, kasi karamihan po na kumukuha po sa amin ay mga made to order. At uh, hinahatid din po namin talaga sa kanilang bahay. Door to door po talaga namin. Pag uh, nasa Luzon or nasa Visayas po kayo. Yan po mga kalingap, mga kababayan. Sa bawat pagbili niyo po ng unit sa akin ay may kababayan po tayong natutulungan po na matutulungan po sa kabundukan ng Mindanao. Kasi doon po talaga ako naghahatid po ng tulong. Hanggang doon po sa dulo. Marami po ito, marami po kayong pagpipilian at lahat po ito ay good condition. Kung gusto niyo kung gusto niyo kung gusto niyo naman po ng mga uh, Jimny, meron din po kami dito mga Jimny mga kababayan, mga kalingap.
Lahat po ito ay mga four by four. Hindi pa po ito converted. Kung sakaling magustuhan niyo po ito, uh, tawag lang po kayo sa aking number na nakalaka-, nakalagay po sa screen. At uh, kukondisyon po namin lahat itong mga uh, mabibili niyo pong mga sasakyan po dito sa amin. At saka diretso na rin po sa ano, sa inyong uh, pangalan. Kayo na po magiging first owner dito po sa Pilipinas. Meron din po kami dito mga mini, uh, ito po, pick up. Yan. Mga D sixty-three T ang makina, manual transmission four by four. Ito po ay mababa lang po ang presyo po nito. Kung may gusto po kayong malaman, eh message nyo lang po ako, tawagan nyo po ako sa aking number. Marami po dito. At saka, kung gusto niyo pong bumili, sa akin na lang po kayo bumili. <laughs> Naglalambing po para may mga kababayan pa po tayong matutulungan. Kasi sa bawat commission po na nakukuha ko dito, ginagamit ko rin po ito pang charity. Yan. Bali, punta po tayo sa office. Ah, ando doon po sila. Ayan. Ito po, bago. Ang ganda po nito. Ayan. Lahat po ng mga unit na galing po ng Japan, dito po ang bagsakan. Ayan. Yun, ba, bagong dating yung kahapon. Yan. So marami, bali ngayon lang po walang unload kasi nag-unload na po kahapon. Mga bago po lahat ito. Kung may napupusuan po kayo dito at uh, mamili po kayo dito mga kababayan, mga kalingap. Ito maganda po ito. Kung, mapu kung mapupusuan nyo po ito, eh, tawag lang po kayo sa aking number. Ito po ay uh, converted na po ito. Ayan. Fully finished. Oh, brother, how much is one? two hundred ninety ang presyo po nito. Yan, straight seat po siya. This one na D sixty-four?
Seventeen.
Ay, D seventeen.
Loro.
Ah, D seventeen low roof. Ito po ay uh, sobrang tipid po ito sa gasolina. Ito po ay uh, nagkukonsumo lamang po ng uh, twenty-five kilometer per liter. Yan. Napakaganda po nito. Tsaka original po yung mags niyan. Japan mags. May rain visor na rin po siya. Kompleto na po ito. Uh, itatransfer na lang po ito sa inyong uh, pangalan. May plate number na rin po ito. Wag. Ayan.
So ang kulang na lang po dito yung pangalan nyo po para may transfer na kung mag. So yun po mga kalingap, mga kababayan, at uh, kung may nagustuhan po kayo sa aming unit po dito, uh, tawag lang po kayo sa aking uh, number po na nakalagay po sa screen. At uh, kung nagustuhan niyo po ang aking, ang aking content, ay pa, baka pwede po paki-like, comment, and share na rin po. At uh, siyempre paki-subscribe na rin po mga kababayan, mga kalingap. At saka hanggang dito lang po ang aking uh, vlog sa itong araw na to. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po!